kaadlaw panginabuhian. Aba na doon ay suliran na dili mo mapasan na ikaw ra. Nagkinahalan kang katabang na sa pagsumbad ni ini. Nagkinahalan kang kahayag na may ulandag si Muna Huna. ni ini na tao kinagatong tuluman ng mga naguluhan. ang akong suliran. kini ang akong suliran mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw busa kun aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan suwata kana ug ipadala ning atong tulumanon kini ang akong suliran aron kabuhatan kada og duwa sa kahanginan ug pagkatambagan sa mga bulawan ng hunahuna kini, kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by Splendor Gaming. Mayong atlo kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Gator na Elaine Batahan ingon sa mga artista nga maghatag og kinapuhi ning akong suwat suliran. Tao ko sa pangan nga Inday, hingkod ang pangidaron, taga San Fernando, Cebu. Punto legal kini ki akong suliran, kabahin kini sa among silingan na kontra kaayo sa akong mama. Magsiki lang gyud ni sila og away kay sikbit ra manggut Aron inyong hisaptan, ingon ini ang mga panghitabo. <coughs> nalang kita sa ato, ma. Umang kita ka gabal habal ma. Uy, pasa naman yung tayo ni atong ipamalit nga bugas o dilata. Mahuay sa tayo, Inday, be. Ibutang una ng imong gilok to kay kutas na to, Oda. Ah. doon na lang unta ato. Manghunong na hinuunta. Kaya hape to na nato, ug tanaw tong gitanom na kong mga talong. Kung nabuhi, bagyad ni o namatay ba? Wa, baya to na ako, matanaw sukad sa akong pagtanom ato. Onya, kini atong kinumpra? Ay, ibilin lang una na din ni Dapre sa agianan. Ipatong nato to Dakong Bato. Aron na, ato orang makita. lagi kita da Dagdito niya iro ning pinalitang buwan. Ay, makita raman sa din Nato ba? Naaramang sa unahan ang akong ng nga talong. Niya, manguha lang sa taong kamunggay kay magutan utan punta. Ay, sige. Tanama. Ah. Ano ka, Ma? Gipang-ibot mana mga tinanong kong talong. Ha? Huh? Gipang-ibot ba, Guna, Ma? O sa mo tawagan niyo? Eh? O, tanawa! Tanawa! Kakaroan ng gipang-ibot. Kita, ganing gamot aning mga sidling sa talong akong gipang-tanong. Huh? Animal, gininga mga silingan. Ha? Huh? Kisa silingan na, Ma? Ay, may lain pang akong kontra. Kana, sirot! Roth Si Nang Ruth? Bantay lang ginakasin ako ba? Bantay lang ginakasin ako Mama, sabi Ay pata pa namangil, mawi. Wabi akakakita ni Nang Ruth mo ay nag-ibot anak. Au, may bawaan ko mga ni Ron ba? Gara na ni siya, da. Kapila na ganyan niya buhatan ako. Matag may itanam ko din sa atong luna. Iyag yung panghibton! Kapila naman na ni mga tubang sa barangay. Ha? Huwag pagyod matagam ni bayhan na da. Judka! Ma. O sa isa sa ako, ha? Takaw na kapilis siya na, oy. May nakakita, oy. May nakasulti na akong bata. Nga ikaw ko na nangibot sa mga ng kong talong sa akong garden-garden dito sa among luna. Ngano man Judka? ka? Initan man ko ni mo. Ha? Ngano ka? na nang pangibton mo mga ako mga tanom. O kay nga May ebidensya ka na ako ginagibot sa imong mga tanom? May CCTV ka? Hilam hey, niya! CCTV sa imong mata! Lisod mang at bugas tungod sa atong kapobre din sa atong bukid! CCTV na hinon? Ha! tubag lang ako pangutanan ni mo! Nga no pangibton mang mga ako mga tanom rot! Kon may kasuko ka na ako! Ako! Ako'y atubanga! Ayaw ang ako mga tanom ang pahimong te. Ayaw pang Mag-aabot na sa Dainas Barangay. Recorded by Splendor Gaming. Dili na nako maihap kung kapila na ni mag-abot sa barangay sila si Mama o ng Ruth na among silingan. Kusog man sabgod mo pasingit ning among silingan nga ikasuko sa mama. Hangtod nga miabot ang bagyong Odet. Daghang lubi ang nangatumba, lakip na ang among mga lubi. Unya. Hay. Kadaghan sa ato mga lubi ang nangatumba. Halos tanan. Maulay gi maoy. Tuas papa ay wa pa mahuman o pamulong slubi o kahoy nga nangatumba. Bayo. Payo. Kinsaron. Si Pitot manak so, ma. Nagbanta. Sa mga kahit toyo. Kisogu ko sa mga anak ni Nangrot Ruth, Nang Marta, nga buhang sila ni Mo, ilang putlon ang natumba ninyong lubi, nga mitanday sa ilang wire. Aron, makuha nila ang ilang wire? oh, mabah O ganon, dili man sila ang ni Anhe, aron mo nako na ako. Anong nogo pa manggina sila ni mo, pidot? Ay, mama. Uy, na oh. ba bitaw ka, ma? Ay, nalapahilab din ang among lubi, pidot. Ipa-ibot o ipabira na lang ng ilang wire. Kagiputol naman na sa mga line man ng ato mga linya. Aron, wak na na mga patay nga ha, uh, Naing na, ha? Oo, uh, uh, sige lang. Ako ingin nun. <gibit> Ma? sinang Ruth man ang nagtigbas o marag nagputol sa tong lubi, ma? Oh. Ang kanahang dako! Nisugot ba di akong kung ilan na putlan? Uh, ha! ma! Ma! Uh. Mahot ako, ma! Nanong giputol man na ni Morot? Nanong na! Oh, kay tarongon mong hangyo, di magkamusugot! Ha? Nga, maga bokong ma <tik> son macam ni pun pukul ah, aku kau nak Science mama ni mo, Inday. Basig to na putos iyang eh, mga tanong pa. Ay, hey, naunsa maning niya may niabot nga sumun alang niya. Nagpakurasyon man ay kuno si Roth o nidangop sa korte. Gikiha niya ang imong inhan o slight physical injury. Unsa? Mm. Giapil sa pagpakorasyon ni Nang Ruth ang samad siyang kumagko, kumika na tong natapiga sa iyang tuong nga kumagko ang sundang ayang gigamit pagputol sa among lubi nga natumba man sa bagyong odat. Nasira man untang nakasamad at to siyang kaukaringon. Ang ako mga pangutana maukining musunod. Unang pangutana, Gipasangin lang si mama nga mo ay nakasamad sa tuong nga kumagko ni Nang Ruth. Napay paagi nga itest ang sundang nga dili si mama ang nakasamad sa iyang kumagko. Ikaduhang pangutana, sinang Ruth may misod sa among area. Trespassing man ni si Yanta. Okay lang ba nga mo among irason sa pau nga ni self-defense rami kay nagdaman ni siya og sundang. Ikatulong pangutana, ipapriso yun ko no ni nang Ruth ang akong mama sa kaso nga slight physical injury. Kung maprisong akong mama, mga pila man sabkabuhan. Ikaw pa ito katapusan. Kung mapildigin ni sa bakak ni nang Ruth o mapriso ang ako mama, ako ang mangita og hustisya. Asa man kumuduol aron makapangayo og hustisya. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Inday. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ako ug ako karon ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema ang may punto legal. Of course na abi gihapon si Doc Obraha na busy lang ako sa gyud ang mo, ang mojote karong adlaw so ako sa yung solo nga tingog inyong hang mapaminaw kabaw biya tanong ato ang mga doktor peting bisihag gyud pero di mang mangyud pwede mapak yasmi sa amo ang programa o sa among obligasyon ninyo nga sa paghatag og mga pagtugtog mga tubag sa inyong mga pangutanang may punto legal, medical, personal. Mga emotional nga mga pangutana o mga problema ay kagool. mubalik kanya to's doktor Obra, no? Attorney Ellen nang sa karon guys. Mao na ay namo pagduha-duha, ipadala ang inyong six one suliran_612 at yahoo or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain lain klase klasing pamaagi gud na kung saan niyo pagpadala ang inyong suwat nato, na adto lang gud ipadala sa sakto nga mga address nga among gihatag. Ayaw please ihatag sa ipadala sa among personal na mga uh, Facebook account kay di man na namo matubag guys ad tumangyo dapat sa kini ang akong suliran official writers page of Facebook ba mapasalamaton kayo me sa tanang mga nag-like o nag-follow sa Elaine Tantenko Bathan on Facebook o attorney Elaine on Instagram o sa X. Naapod ko yung TikTok pero mamang kayo kung mag-TikTok ko hindi makikuhiling ano, di kayo kamao no? At wala ng suwayan sunod po ho no? Kanang malingaw mo no? But thank you but for liking also o pag-follow sa ang akong suliran official writer's page o sa tanan ng na mga nag-like o nag-follow o na minaw sa tong Programa Pinaagi sa DYHPRMN Cebu na Facebook account nato, no? Eyon dere, examine your core belief. Discard those that do not serve you. Tinuod yun na, no? Ato At yun ang tanawon kung um, kaning mga naa nato nga mga tinuhuan, pamatasan, mga give value, nga mga prinsipyo, no? Nakatabang ba ni nato? nakapaayo ba sa ato ang kinaiya, nakatabang ba nga makapangmakabot na ito atong pangandoy sa kinabuhi, nakatabang ba ni siya na mamahimo tang mas maayong uh, mamumuo, mas maayong tao, nahimo ba ta nga mas maayo ang ato ang relasyon sa itong isig kapwa kay kung dili, may pag-usbo na nato, tangtango na nato, no? Letter center karong adlaw kay punto ni Galta, San Fernando, Cebu. Hello to Mayor Maita, classmate na ako sa college. Atong letter sender kay si Inday. Kani kabahin sa iyahang silingan nga kontra ka kuno kaayo siya hang mama magsige lang silag away sikbit trabaya kun kay silag yuta susbaw silingan mo masige man hinuon og away no nakita gyud nato sa uh, drama nga katong nagkaaway gyud to sila nagbuglo gyud nahimo gyung uh, physical nagsamad-samad na gud ni sila sa morning ilahang mga yang pangutana gipasangin lang si mama nga mauy na kasamad sa tuo nga kumagko ni nang Ruth naabay laing paagi nga i-test ang sundang nga dili si mama ang nakasamad sa iyang kumagko kung magtesta sa sundang murang dili pero kung naatay mga testigo siguro nga makapamatuod sa ilahang na saksi nga dili gyud ang imong mama o ang iyang sundang nga mao'y nakasamad then kana pwede or makita nato kung unsay nakasamad kay kung sundang straight man na di man na siya mere ka ng laceration lang or ka ng kapag nga, nga samad. No, ka na makita na siya kung unsay nakasamad. Pero mo kag sundang ba kut kutsilyo ba ni? kana ba nang gamiton para tantad dili dili kaayot na lisud na siya to to prove and to check in man na siyang klase ug sura sa sama the best siguro is a witness to see kung naka igo bagud si mama nimo atong panahon nga nagbugno sila Kaduhang pangutana Sinang rose Ruth may nisulod sa among area trespassing man siya. Okay lang ba nga mo ay among irasun sa pao naging self-defense rami kay nagdala man siya sundang? Yes, no? Of course, kung na-na-violated na, nakalabang na sa inyohang katungod, which is your right to property, unya, na-miligro na mo tungod kay nagdamag hinagiban, na-piligro po, na kung maunhan mo, di mo kadipin sa inyong kaugalingon, kamo na niya hinuon ang magrabihan, maigo, masamdan, or wala mamatay no maseryosuhan o o uh, duot no sa physical nga tumong nga makapanakit then pwede ginang gamito gamiton nato ang self defense Ikatulong pangutana, ipapriso gyud ko ni nang Ruth ang akong mama sa kaso nga slight physical injury. Kung mapriso akong mama, mga pila sad kabuan. Ang slight physical injury is a criminal offense. Pero bailable man ni siya, kaili na siya ingon anak ka seryoso nga offense sama sa pagpatay, no? Or murder. Kaya ang homicide, bailable man po. So pwede ra mong makapiansa o dili ra mo mapriso kung mapamatud ang gyud nga guilty ang inyong mama biran biyan reasonable ta kung mapasakahan man ganig gyud og kaso kay wa baro ni work ang inyong dipinsa, no ngadto sa sa huwes ngadto sa korte i think ang slight physical injuries did na siya ka uh, abot o gunung katuig therefore pwede ra gud po mo makaprobation pero sa akong nabasa man gud pwede mangod mo maka-invoke o defense nga self-defense. So, suryahi, isaysay, o tarong, o klaro sa inyong abogado kung unsa yun ang nahitabo. Giunsa gyud mo pagsung giunsa mo pag-threaten, giunsa mo pag uh, um, kahadlok mo nga. Kamuna niya hinoon mo ikon, kaya maigo. Ma, -ma, -ma, -ma magrabihan kay gadaman siyang sundang siya nanong dito sa inyo iisaysay og tarong pagkuha mo witness na makahatag og sakto nga uh, testimonya igo pag uh, sa imuhang mama ikaupat o katapusan niyang pangutana kung mapildig yun me sa bakak ni nang Ruth o maprisog yun ang akong mama ako ang mangita o kustisya asa man kumuduol aron makapangayo o hustisya. You know, justice will always uh, come out, no? And the truth will always prevail. Ang kanang testimonya ni nang Ruth, di na, um, di na mumusalir, no? Di yun na musustimer. Kay inig pangutana, ana, inig, inig cross-examine, ana, makawas yun na ang tinuon. Munang ning ingon ko ninyo, isaysay o tarong o klaro ngadto sa inyong abogado, pao lawyer ba o pribado nga abogado kung unsay nahitabo. <coughs> pagdalamo mo sa mga testigo o sa mga sak na kasaksi o nakakita kung giunsa mo pagsong ni sa inyong hangtugkaran nga gandala siya o sundang. No? O unsa pala ang mga nahitabo atong mga uh, panahon na o atong insidente, aron maguba ang iyahang testimony nga bakak. kay kung bakak gani na dili gani na tinuod dali ra kayo na matuan ini cross examine no kay Di naman magkadimao ang iyahang tubag, inig-inig clarify. Kay hey, bakak man, lisod ba yung upor magsturya na mamasangil ta, samutang mamasangil ta slight physical injury, no? So, muna, kinanglan din mo magsturya o um, abogado o um, iklaro din na sa isa Muna, importante kayo na, guys, no? Kung kinsa man ganina yung mga kasong giatubang karon nga isa-isa ninyo klaro, ayaw. Kaya na, ay, nakalimot ko't ingon. Ay, katudain ko, anya, magulat na lang ming mga abogado nga mo na yung hitabo. No, wa day nagkadimao. Kaya ang amo, di man po may sa nahitabo. Kaya e, wa man ni dito. Munang isaysay ninyo o tarong klaro kumplito niya. As many witnesses nga nakasaksi, nakakita, mas mapurma man ang tinuod. No? Kay kontra sa say saysay nga bakak, compared ni mo sa mga nakakita, nakasaksi, pariha mo na silang isulti tanan. Yung siya ramay lahi, di ba? Nga siya mismo, sila mismo nakakita, naaman sila dito. So, maguba agad ang iyong testimony. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga na amoy na kutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan, dagahan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higa sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o oh, maayong adlaw.